Ako, makalat po ngayon sa social media yung ano po, yung pagkakahuli yata ng government doon sa isang bodega sa tabi ng Philippine Arena, no? At yung laman daw po ng bodega ay napakalaking bodega na naglalaman ng mga bigas at pagmamay-ari po ng Iglesia ni Cristo. Legit po ito kasi pinost ko din naman po, no? Kay Kuya Epifanio Labrador, maraming salamat. Naiyak ako kasi yung sinabi niya na pag ako namatay, INC sisihin niyo. Ganon din po kasi sa akin, pag ako namatay, INC din. Alam niyo po, sobrang hirap ng buhay. At narinig ko pa sa statement ni Kuya Epifanio Labrador na pag naghihirap na raw tayo sa bigas, ipa-partial ata yung mga bigas para sa mga mahihirap. Wag po sana nating gamitin yung panggigipit. No, gigipitin ninyo yung mga tao sa bigas, tapos gagamitin niyo yung bigas para mang-akay kayo INC. Hindi yun eh. Pag tayo ay mamimingwit ng kaanib, kinakailangan ng gamitin po natin ay aral. Hindi yung kagutuman ng mga mahihirap. Naiyak lang ako kasi bakit ganon? Kawawa yung mga tao na walang choice. Kailangan na lang maniwala kasi may mga anak. Walang choice, kailangan maniwala kasi may mga pamilya. Hindi ko alam sa Pangulong Bongbong Marcos, ano po ba yung stand ninyo dito na nakasako pa daw po ng INC, tas papalitan daw ng sako para ibenta ng mas mahal? Hindi ko alam eh kung anong stand ng Pangulo natin dito. Alam po natin, nagdala kay BBM ay ang INC, isa sa yung INC. Hindi lang naman sila solid eh, may Catholic pa rin. Pero Pangulong Bongbong Marcos, ano po ba yung gagawin nating aksyon dito? Hindi po natin to dapat tulugan at hindi natin dapat gamitin ito dahil naghihirap ang Pilipinas sa bigas kasi iniipit pala, no, yung mga bigas kaya ang mahal ng bigas. Tapos ipamimigay, tapos sabay aanib sa INC. Ano po ba, may alam po ba kayo dito? At bakit ganito yung nangyayari? Catholic po yung Pilipinas. Bansang Katoliko po tayo. Maawa naman kayo. Hindi po, ay.